Darling, kuha ka ng bigas.
Oh. Wala tayong bigas?
Wala, oh. Ay, apo, Diyos.
Wala na nga tayong kuryente, wala pa tayong bigas. Ano ba to?
<laughs>
Ha? Walang laman? Ano ba ng buhay ito?
Ano naman buhay ito?
Lord!
Yung pagod ka na nagtinda, tapos wala kayong bigas. <laughs> Wala kayong kuryente, guys.
Putulan po kami kanina.
Putulan po kami kanina at di po namin naharap magbayad.
Ano ba naman ito, darling,
Yung meron kang kuryente sa ano, <laughs> sa pwesto, nagkakontador ka.
sa pwesto?
Ay, kaya pala, sabi ni Lord, pakontadorin mo, mapuputulan silang kuryente. <laughs> Wala kaming kuryente, guys. Wala pa kaming bigas.
Kawawa naman kami, guys. Uwi na po kami doon sa pwesto namin.
Sa pwesto.
Doon po kasi ang may ilaw. Dito wala sa bahay po. Tara na, darling.
<laughs>
Ano ba naman ito?
Yung nagbayad ka ng kuryente pero hindi kinabit. <laughs>
Hindi ka na! Ganyan talaga buhay. Magtitiis tayo hanggat kaya natin.
Tara kami, guys.